Nandito tayo sa dalampasigan ng ano, sa may kung saan namasyal kami. Ayan, napaka-refreshing ng simoy ng dagat, yung parang mawawala yung mga iniisip ko ba ng mga problema. So, ayan, napakalakas ng ano, ng agos. Ayan, di ba? Ang lalaki ng mga bato sa aking likuran. Kami po ay namasyal dito sa may dagat, magpahangin-hangin at the same time magtanggal ng stress. <laughs> So ayan, sa lahat po ng mga nanonood ng aking vlog, thank you so much kasi na-appreciate niyo po yung aking mga videos. Ayan, sa aking team, sa Team Good Vibes, thank you so much kasi andyan kayo. Thank you po. At welcome po sa aking mini vlog dito po sa may dalampasigan, sa may dagat, kung saan yun, nakita natin ang lakas na ng ano, hangin. So ayan, sige, maglaro-laro muna tayo sa mga hampas ng ano, ng tubig. <laughs> Napakaganda kasi ng ano, ng simoy ng hangin dito sa may dagat. So ayan. Okay. Samahan niyo po akong muli. Mag-refresh tayo. So, napakaganda nga pang reflection to sa tabi ng dagat. So ayan, okay. Sit back and relax. Sa may tabi ng dagat kung saan papakita ko sa inyo kung napaka-refreshing na lugar na pwede kayong mag-relax, huminga kapag kayo ay masyado ng stress. So ayan, ituturo ko kayo sa palibot dito na dagat. Ayan, napakaganda. Napakagandang lugar, napaka-refreshing. So tara, punta tayo dito sa may ano. Punta tayo dito sa may ano lang. Napakatahimik na. Tahimik. Maraming nagano. Hindi ba tayo pwede bumaba? Baba tayo. Sa taas.
Saan ba pwede yung lagyan? Ano?
Sunset.
Wow! Baba tayo, tara. Napaka ano, oh. Daming nagsuswimming. Magtampisaw tayo. <laughs> Diyan pala, ako lang nasa may ano. So, tara, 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 samahan niyo po ako. Magtampisaw tayo para ma-feel natin yung buwan. Siyempre, magtatanggal lang tayo. Magtatanggal lang. Napakaganda ng ano. Ay, ang alon. Napaka-alon. Lumubog na yung araw. So, hindi na natin
Uy!
mababasa.
Uy!
Napaka-enjoy mag ano. Uy! Nababasa. Maghapon, ano. Napakapino ng buhangin.
Eh,
Ilang minutes na?
3.
Dapat mga 6. Ipalibot mo na ba? So, ayan, mag-walking pa tayo dito. Samahan niyo ako. <laughs> Mag-walking tayo sa dagat. Dito sa Dalampasigan. Napaka-refresh, ano, yung hangin. Makakahinga ka talaga dito. Makakahinga ka lang sa para aalisin mo yung mga isipin mo, yung mga iniisip mo na napaka ano ng mga bata. Nag-enjoy lang sila.
Okay na to?
Thank you guys sa panonood sa aking vlog. Ayan na, nare-refresh tayo ng ano, ng simoy ng dagat at mga nanonood dito sa ano. Pati yung mga bata nag-i-enjoy sila. So, kaso malakas yung ano, malakas yung alon. So, ayan. Thank you so much sa panonood, guys. Everybody, see you soon naman. Kami ng place kung saan dito banda, wala na gaano nga tao. So, tara, tingnan natin ulit dito. Medyo putol na yung daan kasi inaayos pa yan. Yan. Daming ilaw, oh. Ganda. Oh, dito walang tao. Oh. Deep breath. Ang ganda ng ano. Makakapag-ano ka talaga dito. Makakapag-relax. Ganda ng Medyo maalo na kasi, kaya wala nang gaanong tao. Medyo paggabi na kasi. Napakaganda ng ambience. Yung ano ba ng hangin, marerelax ka talaga. Ang ganda ng ilaw, oh. So, ayan, ito na po yung dagat travel natin. Napakaganda, nakaka-relax. At parang ano, nabunutan ka ba ng ano, alalahanin sa buhay. Napakaganda. So, ayan. Hanggang dito na lang po ito. Ako po ay nagpapasalamat sa inyo lahat na nanonood ng aking vlog. Naway nag-enjoy din kayo sa panonood ng dagat. Napakaganda. Kung naaamoy nyo lang yung simoy ng hangin sa napaka-refreshing sa atin, hindi lang sa isipan natin, kundi sa ating mga pangangatawan. So, sa mga taong may mga pinagdadaanan na stress, may mga health problem, huwag niyo pong damdamin yan. Lilipas din yan. Ipagpatuloy ang buhay at manalangin tayo na maging okay every day. So, ayan. Thank you so much, everybody. Hanggang sa muli. Okay.